Hello, anihan na. Ayan, tuwang-tuwa yung mga tao na rito. Mga anihan na kasi ng palay. Kaya kikita nga na naman sila eh. Kaya tuwang-tuwa eh, sila. Pati yung mga bata. Ayan, paano yung maghihila ng kariton. Hilahin na nila. Mayayari na yung palay na ginigik ng harvester eh. Kaya siningkaw na nila yung mga kariton nila. Mga kalabaw, kasi sipag ng mga kalabaw natin nito. Ang lakas niyan. Pati mga bata, ayan, mga masisigla. Ayan, may nahabol yung mga daga. Ayan, ayan, oh, ito mo. Sinusundan talaga yung mga harvester. Mahuli lang yung mga daga. Malapit na kasi matapos yung isang banos eh, kaya yan, tuwang-tuwa sila. Ay, inaabangan yung mga daga sa gilid. Kaya lang, ano, ingat lang lumayo sa harvester, baka sila yung mga kaya yan, kada ikot ng harvester, sunod pa rin talaga ng mga sunod. Walang kapagaran. Kahuli na ng daga. Sarap kasi yung mga dagang bukid. Malinis pagka ilulutuin mo, lalo na kung i-adobo mo. Lalagyan sili, naku, napakasarap nun.
Ang laki ng daga.
Malinamnam. Napakasarap ng lasa pagka dagang bukid ang na ano mo.
Sila, di na sila nahirapan.
Ito na may isang pangkat ng maghihila ng kariton.
<laughs>
Palay. Pangkat-pangkat kasi sila rito eh.
Diba, pati kalabaw na lang, may gold pa.
Kaya yan, marami silang
Silver.
Maho-hold up yung mga kalabaw na
grupo. Dalawang
Ang kalabaw na yan,
yan. May mga kwintas eh.
grupong maghihila.
may silver pa.
Sa malayo naman ito hihila itong isang pangkat na ito.
Ay, ba't yung kita ate, ala?
Ha?
Pati yung kalabaw, pati kwintas niya, kagaganda.
Ninakaw eh.
Alam mo may silver pa.